I feel like I'm losing my mind.
Ito siya.
Is everybody in the world blind?
Hmm. Malaki ito kaysa ang snapper.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Huli agad. Oh! Yeah! Ah!
I feel like I'm losing my mind.
Ah! Like so, maliit lang ito dun sa unang huli natin kanina.
Is everybody in the world blind?
Yeah.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Maganda eh. Ah.
I wanna be the greatest.
Yung mga paborito natin yung huhuli.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces.
Oh, huli yan, lion.
Hey, give me that crown, get in my way and you'll be
Makita na yan mamaya.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yun, ayan guys, ah, magandang tanghali. Nandito tayo muli sa spot kung saan nawala yung GoPro ko dati. Kasama natin si Cesar. Ah, mahirap kasi itong puntahan kahit lantapin dahil kailangan lumangoy dyan, oh. Kanina muntik na ako madonate. Buti lang nasagip ako ng bangkero. Dahil sobrang busog kong naglangoy. <clears throat> Ang sarap yung ulam na nakikain muna kami. So gamit namin setup, medium lang. Sa kay Cesar, Mad Mouse na, na ilan yan, nine feet yan ano. Sa akin eight feet na medium din. Loaded with, tapos pinatnira natin ng Shimano Nexave C five thousand H G, sa kanya Shimano Katana four thousand H G. Tapos pareho kaming twenty pounds na Owner Kizuna. Tapos leader line namin yung thirty pounds sa Pioneer Invisible. Tapos ang lure namin twenty-seven grams sa minnow. So wala kasi kaming ultralight, hindi kami ready dito sa spot na to, hindi talaga kami dito sana pupunta. Eh kaya lang daw puntahan, eh di pinuntahan na namin. So sana may mahuli kami. Dito lang kami magkakamp, diyan kami matutulog mamaya. Dito sa eksaktong lugar na to, noong July twenty twenty-three, nawala yung aking GoPro. Tumatawid ako pa ganyan. Biglang dumula sa leeg ko, diretsong pahigop yung tubig dun. Tinalon ko, hindi ko na naabutan. Dahil aakyat pa ako dyan sa bato na yan. So GoPro Hero ten, twenty-five thousand pesos. Kahit marami akong nahuhuli, talagang sakit pa rin sa pakiramdam. Oh, so ngayon tatawid na naman tayo. Pero sigurado ako di na matatanggal yung GoPro ko dito. Ha.
Fish on guys. Mm-hmm. Malaki-laki to. Okay, sana Emperor. Opya. Opya, huwag ka na sumiksik yan. Sana Emperor. Oh, Emperor nga. Yung sumasalong Emperor. Paborito natin yan. Mm-hmm. Sa pool sa assist ko. Subukan pa niya sanang siksik. Good fish yan. Oh. Hmm. Micro jig tayo, thirty grams micro jig. Nakaliskisan na. Oh. Ito yung mga paborito natin na nahuhuli. Hmm. Sa pool, sa labi. Wala kasi nakagat sa minnow masyado pag gantong tanghali. Mm-hmm. One down, isa na. Nice. Oh. Ha! Eh, pulutong. Mga snapper yan. Ay, snapper yan. Dapat yung mga five grams ka dyan ay. Huli. Ano kaya yan? Huli. Emperor. Ba, wali, dito ka na naman nahuli. Dito ka rin nakahuli dati yan ng ganyan ano. Kaya yan, deadlift. Woo! <laughs> Laki oh. Saan natin huli ni Cesar? Dito rin nga nakahuli dati ng ganyang kalaki.
Limuas.
Ha?
Limuas.
Mahusay laki. Leng daw.
Doon sa lubog.
Luwas mo.
Iya, di main na lagi.
Are. Andiyan na sa crack. Yan ang masarap na kuan. Hindi ang pandaing. Hindi ang pwedeng daing ganyan ka goods. Ganyan rin yung mismo ano.
Oo,
Mm, ingat. Kasang. Uy. Maganda eh. Snapper.
Mm. Sayang yun, ano kaya nangyari? Lakas ng strike. Tumirit agad. Dito pa kayong jig natin. Hindi na puruhan. Tingnan nga natin. Gandang laban sana nun. Kala ko sumabit. Hindi naman naunat. Meron na kon. Mm. Fish on guys, hila. Medyo maliit lang. Sinalo. Sinalo, emperor mo. Emperor mo. Mm, emperor. Oo. Yun. Ikalawang emperor natin yung sumasalo. Mm. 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 Hindi kanina naka-unhook eh. Hindi na muna natin. Huli na naman. Emperor na naman to. Ah. Mm-hmm. Op, op, yung linya natin. Masayad. Mm. Oh, oh. Third emperor. <laughs> Woo. Halos ka-size nung kanina. Marami to.
Mm-hmm. Medyo maliit lang to dun sa unang huli natin kanina. Ganda. Ang piso. Mga good fish. Mhm. Ganda. So ano naman? Akala ko sumabit lang. Emperor na naman siguro to. Akala ko sumabit sa kulapo. May pakoy. Pang ihaw. Pang ihaw to mamaya. Sarap yan. Hmm. Ito pang uwi, pang kuwan namin yan. Pang ulam. Hmm. Nice. Ulam siguro to mag-swimming. Hmm. Diretso dito sa ilalim. May daan dito sa ilalim papunta ron. Ayan. Yung Cesar, magja-jump. Dumidabba ka pa. Doon eh. Madisono ay, dumidabba ka pa ron eh. Hmm. Kaya sa ilalim nito, nandito yung butas nila. Mm.
Huli. Pahuli din tayo. Checkered. Hmm. Hindi. Checkered. May checkered pa rito. Oh. May pinagkunan ng puspuro eh. Kangkong ng puspuro. Atiyan na nay. Oh. Hmm, diyan ka na muna. Yan, akyatan na naman. Hmm, kasama ko. Hmm. <clears throat> Wala, matumal lang agad. Naka isang checkered pa lang ako. Hirap pa naman ng spot. No? Oh. Oh. Huwag ka lang titingin sa baba para di ka matakot. Oh. Oh.
Yata rito eh.
Ayun, taas oh. Hmm. Diyan tayo, diyan ako daman. Nandun yung mga sida ko ay magkaspa ko na. Sa buteng.
Sama ka pa ron.
Isa lang. Ito eh. <laughs> Ayan guys, uh, sobrang tumal itong hapon. Wala na kami nahuli. Nakadagdagan lang ng checkered snapper. So time check, five twenty-five. Uh, luto na rin kami ng mga ayos na kami kakainan namin. Walang dagdag sa nahuli ko. Mga kuwan lang. Hindi pa ko iihaw. So, habang maliwanag, maggagayak kami para mamaya ay kakain na lang. So update ko lang kayo bukas kung ano ang kung madadagdagan pa, kasi kalimitan sa mga fishing adventure ko ng mga nakaraan, tuwing day one lang ako nakakahuli, day two wala na. Pero sana madagdagan naman. Kami kasing naninisid dito ng mga nakaraan para hindi sayang yung pagpunta namin dito sa lugar na to. Yung Cesar dito ng tubig. So, so yan guys, uh, good morning. So time check tayo, saktong six oh five A M. So magkakas kami sa Cesar dun sa banda sa left side. <clears throat> Kasi nung hapon halos wala kami dyan nahuli sa right side na yun, napakatumal. So dito muna kami ngayon. So hanggang four P M kami dito mamayang hapon. Bago kami sunduin ng bangka dito na languyan na naman yan. Kasi hindi rito nakakadaong ang bangka. Malayo-layo lalanguin namin papunta dun sa walang alon. So sana marami pa kami mahuli para madagdagan yung mga iuwi namin. Huli. Huli sa harap lang. Ano to? Snapper. Oh. <laughs> Umabol pa. Ang gandang snapper. Akala ko sumabit. Oh. Mm, ito yung masarap na klase ng snapper, yung nalaki. Mm. Huli agad. Hirap ng tanggalin. Mm. Mm-hmm. Huli. Ganda.
Mm-hmm. Huli Cesar. Ano kaya to? Ano kaya Cesar? Jig yung gamit niya. Emperor. Teka, teka. Retrieve lang muna natin yung sa atin para matulungan natin. Ano kaya? Mhm. Dito mo sa may kuan.
Oh, gilid mo.
Oh, huwag mo diyan. Nako. Saan na? Saan na? Inikot niya sa bato.
Sino may ikot? May bluefin.
Bluefin.
Oo.
Ay, oh, ayun eh. Ayun na, may talakitok na dito. Di kaya i-deadlift. Kaya lang, bandit. Little pa yung snapper mo ay. Ay, nako, treble hook lang. Gilid mo na. Sabit mo na lang dyan. Uy! Ito. Yun! <laughs> Talakitok ni Cesar, kabita mo. May dalawang good size na siya. Hmm. Talakitok, isang snapper kahapon. Oh, nice. So ayan guys, nandito na kami muli sa aming camping site. Yan. May huling Cesar. Mga good size sa Emperor mo ano.
Wala sa'yo. Ano?
Ibang kay Emperor yan ay talaga sa digdig yan ay ano.
Sa pwesto mo na yun.
Saan?
Yung sa pwesto na yun.
May huling Cesar, isang tribali tapos isang Emperor na good size. Yung huli ko nila nadagdagan, yun pa rin. Oh. Lapit natin para magmukhang malaki. Yan. So time check. ten forty-four. Yun lang nahuli ko simula paggising ko ng umaga. High tide kasi. Hindi ako makapwesto ng maayos. Kanina napatiran pa ako sa jig. Uh, kakain na muna kami tapos dito na lang kami sa malapit. Dito kami susunduin mamaya ng bangka.
So ayan guys, uh, hinihintay lang namin yung aming sundo. So walang, medyo matumal, nakaisang piraso lang ako nahuli. So yan yung gamit ko. Tinali ko na sa styro, hila-hilahin ko na lang mamaya. Ganun Cesar, natali niya yung mga gamit niya. Yan, dala-dala ko mamaya. Pero may kuwan pa rin kami mga pampalutang na dala. Yan. Hindi kasi makakadaong dito yung bangka. Doon pa medyo malayo-layo pa yung lalanguyin namin para kuwan na safe. Yung mga gamit namin di, mas, di humiwalay sa amin. So uh, three twenty-two, four P M kami sundin ng bangka. Pero siguro magto-trolling pa rin tayo. Baka makachamba pa. Pandagdag man lang. So yan guys, nandiyan yung sundo naming bangka. <clears throat> Medyo mahirap. Ah, yan. Yung bag ko, tinalian ko na lang para hindi ako mahirapan. So baka di nyo na ako makita mamaya pag sumisisid na. Tawid mo yung palutang mo ah. Kasi sa kayang ko yung pasole. Woo! Sigurado naman ako rin, hindi ako rin lulubog. Ah, mababaw pala. Uh, yan. Kaso tatimingan namin yung alon. Babalikan ko pa yung cooler ko mamaya. Lambot yan. Yun, dapat matimingan niya na ganyan. Teka. Teka. Ah. Mamaya. <laughs> Solian layon, makita lang mamaya. <laughs> Solian, solian lang mamaya. Tara na. Move.
Diretso! Ah. Alpawin na kami matang. Hindi kami matay. Yun na lang, cooler lang. Cooler na lang, run, run, kaya mo lang. Oo. Oh. Yung. Ah. Sa laot na tayo. Ah. Oh. Ito mahirap timingan. Ah. Ah. Nakasakay na ako. Teka. Teka lang, sir.
Ano raw?
Oo. Oh. Okay. Ah. Ah. <laughs> Yes, yes, sir. Tamang swimming. Huh. Laki naman gamit mo.
Kailangan mo.
Ang bida mo. Ah. Puro danom na.
Wala mo. Aturat.
Ay na rad. <laughs>
Kaya makita pala yung tsinelas mo rin.
Makita pa niya yun, nandun lang. Kaya. Huh. Ha. Ah, kita niya yun. Ayun, kabit na nga niya ay. Kabit na niya.
Iba yun ay, papadyak niya yun ay. Ay.
Ayun. Ay, hindi, pampadyak niya.
Yung isa, sa likod.
Kita niya yun. Set up na ako ng pantrolling.